Kaya magkarga po tayong gasolina.
Kano?
Ayan na.
Kano?
two hundred, two hundred.
two hundred.
Para mga idol, ito magpapakarga tayong gasolina.
Baka, o na po, baka magsikat pa ako niyan.
Hindi.
Totoo ba yan?
Ah, uh, siguro asensado ka na, ano.
Okay nga po eh. Wala kang pera, mahirap pa din eh.
Kaya magkarga tayong gasolina. Ah, il ilan ba ilan anak mo?
Apat po.
Ah, eh, ilan yung asawa mo?
Isa lang. <laughs> Ano po sa tumana?
Eh, nasa asawa mo? Ah, nagtutumana. Ayan mga mami, bigyan natin ng regalo itong unang on the spot video lang. Dini ka nga, ikot ka.
Dahil nagbibibigyan mo talaga ako.
Oo nga, ah, nagkarga po kami ng gasolina.
Baka mo ba ako? Bibigyan talaga ako.
Nas, ayan, oh. Nagkarga po kami ng gasolina at mm, ay, naabala na, may magkakarga yata.
Magkakarga eh.
Ayan.
Ay, kuya, ay.
At, ah?
Magkano yun?
Kumuha ka na. Kwenta lang yun. Kasi sayang naman, lagi naman kayong kahit saan.
Sulit card.
Hindi, mamaya na yung card, nagbablog kami eh.
<laughs> Gagawin ko na para pagka nangyari ka, okay na.
Baka sabihin, tumataya pa. Ah. Card saan yun?
Sa sulit card para po nakakaipon kayo ng mga appliances na ito kapag nagkarga.
Eh, di naman namin alam mag-ganon eh.
Hindi po, ipapabibigay mo lang sa akin pag magkakarga na kahit saan Cleantech. Kasi four district ka naman, kahit saan kayo.
Ay, pakikita lang yung card na yan. Oh.
Opo, iabot mo lang yon. fifty only lang yon. Na.
Uh, araw-araw.
Dali lang naman po yun eh.
Uh, sige, bago ang lahat.
Bago ang lahat, gagawin ko na po.
Uh, uh, sige, sige.
<laughs>
Okay lang ba yung Paul? Dini ka na muna. Oh.
Ha? Oh, sulat mo muna.
Ah, card ba? Ah, eh, pirmahan mo.
Ito na kuya, pangalan, birthday, lugar, sa cellphone number.
Ayan po, nagkagastos pa po kami.
<laughs>
May sulit card do.
Ako na lang.
Nasaan ba appliances yun?
Ayan po. Oh.
Ayun. Ayan na. Uh, hindi, ngayon nag-uumpisa pa lang kami.
May uwi na po ba kayo niyan?
Tinanghali nga kami.
Saan po ba, ano ba yung gagawin nyo? Tinatrabaho nyo po?
Naghahanap kami ng mga makikita sa kalsada na mabibigyan ng bigas, mabibigyan ng payong, mabibigyan ng tsinelas.
Ay, but eh, siguro meron din akong ganun.
Ayun, kuha ka na isa.
<laughs> Eh, totoo ba?
Oo nga, kuha ka na isa. Ayun.
<laughs> Diyos ko, thank you.
Oo nga, ay. Oo nga, mapad ka na nga isa.
Ah, totoo ba? Ay, baka hindi totoo yun.
Oo nga, kuha ka na isa. Oo nga, kuha ka na isa.
Totoo ba?
Oo nga, ayun.
Ay, thank you, ah.
O, di ba? Ah, ano lang yan, patikim. Meron kasi kaming na-receive na munting blessing.
Ah,
Kung sino yung madaanan namin, ibibigay na, bibigyan namin.
ah, ganun po ba? Ay, maraming thank you po sa inyo.
Hmm.
Sana bigyan pa kayo ng maraming blessing.
Ah, hindi ka naman nababasa ulan, na, nandito ko naman sa bubong.
Hindi naman po, okay lang. Ah, parang naman ako.
Sa iba na lang namin ibibigay yung payong, may dala rin kaming payong eh. Di ba?
Ah, meron po. Okay na po itong bigas, pero maraming thank you po sa inyo.
Oh, sige, ayan ah. Eto, nakaisa po tayo, gasoline gear ng anong um, Wheeltek, ayan.
Cleantech po.
Tapos napagawa pa tayo ng card daw. Eh, madalang lang ako lumabas ng bahay.
Di po, maganda po yung may clinic card kayo para at least eh, makakaipon kayo appliances.
Mm.
Pwede nyo din ipamigay yan.
Ah, ibig sabihin, apat na yung anak mo, nagtutumana yung mister mo.
Sa Oo, po, tumana pa rin.
Bagay, maganda naman ang ani sa tumana, di ba?
Kaya minsan, wala naman pong ani.
Kaya lang, gaya ngayon, may bagyo, baha naman.
Oo po, wala naman mag-ano.
Baka bawal, bawal dyan sa inyo na tumanggap ng ganyan, ha?
Okay lang po.
Ah, sige.
Hindi, marami pong thank you sa inyo. Teka lang po, gawin ko lang po yung card.
Okay. Ayan, nagpipirma po. Ito po yung buhay na mano natin.
Teka lang po. Ah, ito po, ano po yung pangalan niyo? Paul Arvin Linsangan.
Mm.
Hindi lang po. Teka lang, hintayin ko lang.
Yung shout out, karga tayo ng gasolina. Eh, hindi ba pala ako nakapag-ahit? <laughs> Lolo-lolo na talaga si Kuya Au. Ayun, ah, uh, nagpakarga po tayong gasolina, inalok tayo ng so, ano, sulit card daw po na fifty pesos. Kada magpapakarga ng gasolina, may points daw po. Tapos, ayun, may mapapanalo ng mga appliances. Tapos, sinintay lang po natin yung sukli natin. Nagkarga kasi tayo ng gasolina. Tapos, ah, uh, ito po, mag, nagdidilim ang kalangitan. Para pong sasagupain namin yung bagyo. Pero ganun pa man.
Thank you na po, sir. Marami pong thank you sa inyong lahat.
Ayan, yung sukli. Ayan. Ayan, ah, ah, ito ba yung card?
Thank you po, ingat po kayo. Ito po yung card. Lagi niyo pong dadalhin. Marami pong thank you dito po.
Ayan, ah, ito pala. Ayan.
Marami pong thank you sa bigas. Thank you po, ingat po kayo.
Ikaw, ikaw yung buena mano namin.
Sige po, thank you.
Uh, ah, ilan ba yung, ilan kayo nagtatrabaho ba dito?
Apat po.
Apat, alanganin naman kung ikaw lang apat, eh, pero magaganda naman natin buhay nila eh.
Nga po, apat po.
Hindi mukhang malulungkot.
Thank you po. Kaya naman po. Susunod na lang po. Sige po. Pero marami pong thank you.
Kaya, uh, sige, sige ah.
Bye-bye po. Thank you po.
Ay, ay, nagkuha ko na.
Ano nga? Ala mo muna. Para magkakarga yan, magkagaya.
Oh, sa'yo may, sa'yo may ano. Ayan, meron na tayong one by one. Ay, one by one. Meron na po tayong ano, ayun, ayun yung gasoline girl. Apat po yung anak. Magugulay yung asawa niya. Eh, tag-ulan po ngayon, wala naman din ani. Kaya ayun, oh. Tontuwa. Eh, sabi ko nga, baka bawal eh, pero hindi daw po bawal. Sige, subukan namin mag-ikot sa mga gawing tabing ilog.
Paano to? Lalagyan ng pangalan.
Po?
Lalagyan ng pangalan mo.
Pwede naman po sa labas, pero may pangalan na po yan eh.
Ayun.
Okay na, no?
Oh, may number na.
Sige po, ikot na lang po kayo ulit.
Oh, sige, sige, sige.
Sige po. Thank you po. Bye-bye po.
Bye-bye.
Ingat po.
Okay. Ayun, meron na po tayong isa at biyahe kami kahit maulan. Ah, at nagpaarga tayong gasolina, dinagdagan na natin para po hanap tayo ulit. Ayan, update po namin kayo maya-maya at nagdidilim, nagdidilim po ang langit.
Ikaw lang, Panginoon,
Ito, dadaan pala tayo ng tulay dito.
Kuya Au
Ayan, ah, tulay naman po ito ng ang iikutin po, ang iikutin po natin, fourth District. Peñaranda, ikot tayo sa ano ba yan, bayan ito, ano? Peñaranda, Papaya, ah, Peñaranda, Papaya, Gapan, Jaen, San Isidro, Cabiao, tapos Gapan. Ayan po, nagdidilim ang kalangitan, pero may bagyo ang pero ma maano po yung kulay ng tubig siguro. Ah, uh, siguro talaga may bagyo. Ah, paano pa? Uh, update po ulit, ikot-ikot, meron na tayong buena mano.